Kumusta mahal ang mga mamumuhunan at mangangalakal? Ang proyekto ay nakikipag-ugnayan sa iyo GURU.Markets. Magsimula tayo sa buod ng impormasyon tungkol sa kumpanya. Tignan natin ang bawat tagapagpahiwatig ng mas detalyado ng kaunti pa. Kung interesado ka, maaari mo itong i-pause. Maaari mong pag-aralan ang lahat ng mga parameter ng korporasyon ng detalyado. Ngayon suriin natin ang mga pangunahing tagapagpahiwatig ng kumpanya. INSM Incorporated, ticker, INSM. Ang pagsusuri ay batay sa data noong Mayo 28, 2025. Ayon sa klasifikasyon GURU.Markets Organisasyon INSM Inc. na bibilang sa subkategory. Specialized Pharma, 29 na kumpanya ang nakikilahok sa pagtatasa, na medyo kinatawan. Makikita natin ang mga desisyon sa mga order sa dulo ng video na ito. Ang kabuang resulta para sa kumpanyang pinag-uusapan ay ang mga sumusunod, minus 9 sa 1 0 puntos. Ang average na resulta para sa subkategory ay minus 3.8 puntos. Kung titignan mo ng napakalawak, sa loob ng balangkas ng buong merkado sa amin sa pangkalahatan, makikita mo na ang average na rating para sa buong market sa kabuuan ay 1.9 puntos. Laban sa isang minus na rating, 9 na puntos para sa kumpanya INSM Incorporated. Paghahambing ng dynamics ng share price ng kumpanya INSM Inc. at mga subkategory na kumpanya. Makikita natin na sa nakalipas na 12 buwan ang stock INSM Incorporated nagpakita ng dynamics na 181.5%. 32.6% ay laban sa mga pagbabago sa presyo sa subkategory. Market capitalization ng kumpanya INSM Inc. nagkakahalaga ng 12 oras 39 minuto bilyong dolyar. At ang market capitalization ng subkategory ay US dollars 204 bilyon. Ang halaga ng libro ng kumpanya ay US dollar 0.09 bilyon. Na may subcategory capitalization na US dollars 32 bilyon. Sa paghahambing ng mga bahagi ng market at balancing capitalization, makikita natin ang mga sumusunod. Inookupahan bahagi INSM Inc. sa subkategory kapag tinatasa ang capitalization ng stock market ay 6.065%. Ang halaga ng libro ay 0.281%. Pagtatasa ng bahagi ng organisasyon sa merkado at halaga ng libro ng subkategory, masama, minus 1 puntos. Ang mga pananagutan sa pananalapi ng kumpanya ay nagkakahalaga ng US dollars 1.201 bilyon. Ang mga pananagutan sa pananalapi upang mag-book ng capitalization ay umaabot sa 1,334 4.4% ng kapital ng kumpanya. Ang resulta para sa antas ng utang ng kumpanya, napakasama, minus 2 puntos. Ang market value to profit ratio ng kumpanya ay 0, na may average para sa subkategory na 0. Pagsusuri ng market value to profit ratio kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, napakasama, minus 2 puntos. Ang tubo sa huling 12 buwan ay minus 1,013. Ang mga pasulong na kita para sa susunod na 12 buwan ay hindi alam. Pagtatasa ng inaasahang tagapagpahiwatig ng kita sa hinaharap kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, masama, minus 1 puntos. Ang ratio ng presyo sa kita ng kumpanya ay 32.5. Ang average para sa subkategory ay 9.8. Pagsusuri ng halaga ng merkado sa ratio ng kita kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, masama, minus 1 punto. Ang kita sa huling 12 buwan ay US$380 milyon. Ang inaasahang kita para sa susunod na 12 buwan ay hindi alam. Pagtatasa ng tagapagpahiwatig ng inaasahang kita sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, masama, minus 1 puntos. Ang marginality ay minus 265.9% na may average sa subkategory na minus 1.04%. Pagsusuri ng kakayahang kumita ng mga benta kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, passable, minus 0.5 puntos. Ang bahagi ng kumpanya sa bilang ng mga empleyado sa subkategory ay 7.325%. Ito ay 21% higit sa bahagi ng market capitalization. Ang halaga ng market capital bawat empleyado ng kumpanya ay katumbas ng $9,747,000. Habang sa subkategory ay mayroong $11,774,000. Pagsusuri ng halaga ng kapital ng kumpanya bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang dami ng kita sa bawat empleyado ay minus 797.2 libong dolyar, na may average para sa subkategory, minus 125.3 thousand dollars. Pagsusuri ng kita sa bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, tolet, minus 0.5 puntos. Ang dami ng benta ng kumpanya sa bawat empleyado ay US$300,000. Sa subkategory mayroong $1,204,000. Pagsusuri ng kita sa bawat empleyado ng kumpanya kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, tolet, minus 0.5 puntos.
Ang bilang ng mga pagbabahagi na pinaikling ay 8.9%, kumpara sa average para sa subkategory na 3%. Teknikal na tagapagpahiwatig REH 14 na nagpapakita ng antas na 48% para sa kumpanya INSM Inc. Samantalang sa subkategory ang antas ng RC 14 na ay humigit kumulang 50%. Ang aktwal na presyo ng pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang US$68.03. Ang pagtatantya ng presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay nasa paligid ng US$77.01. Tingnan natin ang talahanayan ng order na magagamit ng lahat. Ang link dito ay nasa nakapin na komento. Ang talahanayan ng pagkakasunod-sunod ay naglalaman ng ganap na lahat ng mga desisyon na naunang ginawa sa isang partikular na panahon ng sistema ng impormasyon at sanggunian GURU.Markets. Libre at bukas ang akses sa talahanayan ng order, link sa nakapin na komento. Bilang resulta ng pagtatasa ng mga mahalagang papel INSM Incorporated. Sistema ng Impormasyon at Sanggunian GURU.Markets, ang sumusunod na desisyon ay ginawa. Bukas na sell order sa US$68.02 bawat bahagi. Bukas ang order dahil medyo mababa ang rating ng kumpanya. Ang pagtatasa ng organisasyon ay isinagawa batay sa modelo ng pagtatasa, ang index ng AKIM. Ang take profit ay nakatakda sa 48.48. Ang stop loss ay nakatakda sa 87.56. Sakaling hindi isinara ang order sa pamamagitan ng take profit o stop loss. Pagkatapos ay otomatikong isinara ang order batay sa mga resulta ng exchange trading noong Hunyo 27, 2025, o sa huling araw ng trabaho bago ang petsang ito. Ticker, LIRAI ay ang pangunahing buy order. Ang video sa pangunahing order ay naipublish na sa channel na ito. Kapag isinasara ang alinman sa mga order, ang pangunahing o pagbabalanse. Ang kabaligtaran na order ay sarado sa huling presyo. Salamat sa lahat sa panonood ng video na ito at sa paggamit ng impormasyon at reference system mula sa GURU.Markets.